Si Mama yung kanina, si Baba.
Wala, nandun nga si Mama, nag-video call nga. Ha?
Kasi niya ako, kasi yung baby bago, hindi ako marunong maglakad.
Anong kinalaman ng baby ka pa na hindi ka marunong maglakad? Anong kinalaman yon sa hindi ka nagpony?
Kasi hindi ako tanong.
Bakit hindi ka nagpony? Yun ang tanong ko.
Kasi hindi ako a friend.
Ano?
A friend.
Hindi ka a friend?
Opo.
Ano-ano na lang pinagsasabi mo? Paluin kita.
Hindi, wag paluin.
Bakit?
Kasi may sakit ako madami.
Madami kang sakit?
Opo.
Ano ito? Ano?
Madami yung masakit ko.
Marami kang sakit?
Opo.
Hindi ka pwede paluin?
Opo.
Saan ang masakit sa'yo?
Dito, and dito, and dito, and dito, and dito. May sakit dito.
Bakit marami kang sakit?
Dito din.
Na hindi kita pwede paluin?
Dito din.
Uy na.
Dito.
Uy. Na dito na lang sa kamay. Paluin.
Kamay.
Ano?
Mayroon itong may laman.
May sakit din yan?
Opo.
Nasaan ang hindi masakit?
Dito may sakit.
Nasaan ang hindi masakit para sa doon ko na lang paluin?
Madami yung masakit.
Nasaan yung hindi masakit?
Dito.
Ay, dyan na lang.
May sakit po.
May sakit din yan?
Opo.
Nasaan yung hindi masakit?
Dito meron, dito.
Diyan sa ingkit mo na lang. Akin na yung ingkit mo.
Hindi makaya ano, makaya maano.
Ano?
Mapolong.
Ano?
Ganun, oh.
Ano mapolong?
Ganun din.
Paluin ko yan, ilagay mo dyan. Kasi yan ang hindi masakit.
Dito din may ano.
May ano?
Ito din, ito, ito.
Masakit din yan?
Ito may ano yan. May ayay.
Nasaan yung hindi masakit? Dito na lang sa puwit, hindi masakit. Dito.
May ano ito.
May ano yan? Lapit dito.
Nagpunta yung langaw dito. Langaw.
Ano?
Yung langaw.
Bakit yung langaw?
Nagpasok.
Nagpasok yung langaw sa puwit mo?
Opo.
Napaluin ko para maglabas yan. Akin.
Maui na paluin kasi may sakit din to.
Anong masakit?
Dito.
Sa puwit mo.
Opo.
Kaya nga paluin natin para mag-alis yung langaw. Ha? Paluin natin para magsakit ang langaw.
Dapat hands lang pwede.
Ha? Ano?
Hand.
Hands lang?
Opo.
Ito ang kailangan, hindi hands. Sinturon nito, oh.
Pag hindi magtanggal.
Magtanggal yan. Ano, paluin ko na sa puwit mo.
Hindi.
Bakit hindi?
Kasi mag-ano yan. Mag-alis. Magtulog ko.
So, hindi kita pwede paluin.
Opo.
Doon ka. Oh.